Pasok tayo sa mga nakakasira sa fasting. Nakakasira sa fasting. Kasi dapat malaman natin, Ustad, ano ba talaga yung mga nakakasira sa fasting na dapat nating malaman? Take note, ang mga nakakasira na ito na babanggitin ko na nakakasira sa fasting, may tatlong kondisyon na kailangan makumpleto sa'yo para masira yung fasting mo. An yakuna aliman, dhakiran, wa mukhtaran. Kailangan alam mong nakakasira yan. May balik Islam, ang alam niya, fasting, hindi niya alam nakakasira. Eh, di ba? Kaka first fasting niya, pero hindi niya alam ano yung mga nakakasira sa fasting. Kaya ang kondisyon para masira ang fasting, kailangan alam mo. Sabi ng brother, ang akala niya, alas 6, kakain na. Hindi niya alam, dapat pala, lulubog ang araw. Hindi niya alam. So sabi nung kapat, bro, hindi pa pwedeng kumain. Bakit? Alas 6 na eh. <laughs> Hindi. Kasi akala niya alas 6. So hindi, paglubog. So hindi sira fasting niya. Puputulin niya yon, tuloy niya fasting. Hindi sira fasting niya. Pangalawa, an yakuna dhakiran. Dapat alam mo na naalala mo. Kasi kung nakalimutan mo, hindi sira fasting mo. Halimbawa, fasting ako, ngayon nagli-lecture ako, tapos napainom ako. Hoy, Ustad, fasting ka. Tapos nakalimutan ko. Hindi sira ang fasting ko. Bakit? Nakalimutan ko na, nakakasira pala ito ng fasting o nagpa-fasting ako. So, hindi sira ang fasting dahil nakalimutan. Kailangan alam mo at maalala mo. Pangatlo, mukhtaran. Hindi ka pinilit. Kasi maaaring tututukan ka ng baril pag hindi mo i-break yan. Papatayin kita. So, no choice. Oh, siyempre. <laughs> No choice, di ba? Pinilit ka eh. So, wala tayong, kasi may mga bansa, nangyari sa China. Ang narinig ko, nabalitaan ko, pinipilit silang. Yes, pinipilit silang pakainin. Na bawal mag-fasting. Then no choice ka, di magpapabusog ka, no? Wala tayong magawa. Pero, ano, magbabayad? No. Pag alis nila, di, fasting ka. <laughs> Ganun lang sa Islam. Kaya ang pangatlong kondisyon, an yakuna mukhtaran, kailangan ginusto mo at hindi ka pinilit. Okay, ngayon babanggitin ko na. Ustad, ano yung mga nakakasira sa fasting? Una, ang binanggit lang sa Quran ay tatlo. Una, pakikipagtalik. Pakikipagtalik sa araw. Jima, pagtatalik. At kiyasan, paghalintulad dito ang pagmamasturbate. Okay? So pero ang pagkakaiba nila, ang pagtatalik na sinadya sa araw ng Ramadan, mabigat ang kafara. Mabigat. Pag ginalaw mo asawa mo sa araw at bagong kasal, ang kabayaran niya, hindi babayaran after Ramadan isang araw lang, 2 months.
Sabi nung isang lalaki na nagalaw niya asawa niya sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Ya Rasulullah, inni waqa'tu ala imra'ati fi nahari Ramadan, ya Rasulullah, nagalaw ko ang asawa ko sa araw ng Ramadan." Sabi ng propeta, hindi nakatiis yung lalaki. So, sabi ng propeta, "Fahal tastati an ta'tiqa raqaba? Kaya mo bang magpalaya ng alipin? Kasi wala nang alipin ngayon." Sabi niya, "Hindi, ya Rasulullah." "Fahal tastati an tasuma shahrayni mutatabi'ain? Kaya mo bang mag-fasting ng 2 months straight?" Hindi nga niya nakaya isang araw eh. 2 months pa kaya? So, anong sagot niya? "Hindi, ya Rasulullah." "Fahal tastati an tut'ima sittina miskina? Kaya mo bang magpakain ng 60 na miskin?" "Hindi rin, ya Rasulullah." So, pumasok ang propeta sa loob ng bahay, kumuha ng box ng tamar, at sabi niya, "Oh, kunin mo yan." Sabi niya, "Rasulullah, para saan to?" "Ipakain mo sa miskin." Sabi niya, "Ala afqara minni ya Rasulullah? Meron pa bang mas miskin sa akin dito sa Madina, ya Rasulullah?" Ibig sabihin, gustong sabihin ng lalaki, ipapakain ko sa miskin, eh ako na pinakamahirap dito eh. <laughs> So ang propeta napangiti. "Iuwi mo na yan." <laughs> Biruin mo, may kafara, nakakain pa. <laughs> So, yun ang obligado sa taong ginalaw niya asawa niya. Kaya magtiis na lang, pwede naman sa gabi. Alam niyo ang fasting noon, ng mga tao noon, pag nakatulog, hindi na pwedeng kumain. Pag nakatulog, hindi na pwedeng galawin ng asawa. Napakahirap. Kaya si Umar, nung nakatulog, sabi ng misis niya, "Ay, nakatulog ka, Umar." Sabi ni Umar bin Khattab, "Hindi." Sabi niya, "Hindi mo ko pwedeng galawin." Hindi na. Tapos, ginalaw pa rin niya asawa niya. Kahit na nakatulog na. So, nalungkot si Umar, nagreklamo, sabi niya, "Rasulullah, dinaya ko eh. <laughs> Nakatulog ako, pero dinaya ko yung asawa ko na hindi ako nakatulog." So, dito ibinaba ng Allah, "Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum." So, ibinaba ng Allah na dinaya yung sarili, pero ibinaba ng Allah ngayon, "Al-yawma uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum." Ngayon ay inihalal na sa inyo sa gabi ng Ramadan na makipagtalik sa inyong mga asawa. Alhamdulillah, ha? Hindi na isang buwan. Araw lang ititiisin mo. Pwede rin magpakasal sa Ramadan, pero huwag mong gagalawin sa araw. Gagalawin mo yung misis mo sa gabi. Okay, yan ang una. Pangalawang nakakasira ng fasting, pagkain ng sinadya at pag-inom ng sinadya. Yan ang nabanggit sa Quran. At ang pang-apat ay nabanggit sa hadith, ang pagsuka ng sinadya. Nabanggit ni Ibn Abdul Barr, rahimahullah, nagkasundo ang mga ulama na ang pagsuka ng sinadya, sira ang fasting mo. Faman dhara'ahu al-qay falaysa alayhi al-qada, wa man istaqa falyaqdi. Kapag sinadya mong magsuka, sira ang fasting. Pero sino ba naman ang sasadyain niyang magsuka? Pero kung hindi mo sinadya, nakaamoy ka ng kilikili ng mga <laughs> nasuka ka. O kaya naglalakbay ka at nasuka, hindi sira ang fasting. Okay? Nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung magdodonate ng dugo. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi makakasira ng fasting ang pagdodonate ng dugo. Pero, mas mainam huwag kang mag-donate ng dugo. Okay, babanggitin natin. Pagka dating ng regla ng babae, sira ang fasting. Pagdating ng regla ng babae, sira ang kanyang fasting. Hindi siya pwede mag-fasting. May mga bagay na hindi nakakasira ng fasting. Pagtikim ng pagkain kung kailangan.
Pagtikim ng pagkain kung kailangan. Pero hindi lulunukin. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, pwedeng tikman ang pagkain sa dulo lang ng dila, pero sa kondisyon, huhugasan mo rin daw ang dila mo. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama. Pero si Imam Malik, sabi niya makruh. Makruh tikman yung pagkain. Pero pangkalahatan, pwede mong tikman, lalo na pag marami ka pakainin, gusto mong sa dulo lang ng dila, pero bawal lunukin. Paglunok ng laway, paglunok ng laway, laging tinatanong, "Ustad, nakakasira ba ng fasting ang paglunok ng laway?" Walang scholar ang nagsabi na nakakasira. Nagkasundo lahat ng ulama ng paglunok ng laway, hindi nakakasira ng fasting, huwag mo lang ipunin. Subhanallah, nung ako po ay kabataan, iniipon ko yung laway ko, tapos dinudura ko, kaya nahirapan ako mag-fasting noon. Yung pala, hindi pala. Kasi nag-lecture ako sa isang school, nagrereklamo yung mga teacher na non-Muslim. Sabi na, "Sir, bakit yung mga kabataan, ito mga estudyante namin, pag Ramadan, dura sa bintana, dura sa may pintuan, dura dyan sa... Bakit ganun ba yung fasting?" Take note, hindi na kailangan dura ng dura kahit saan. Kasi hindi po nakakasira ng fasting ang paglunok ng laway. Paggamit ng anumang mga bagay sa labas. Dito, dito, sa kamay, yung mga bitit, Vicks, mga nasal drops, sa mata, dito sa nasal drops, nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Pero hindi naman nakakasira ng fasting kasi mawdi'u shak. Al-yaqinu la yazulu bi shak. Kaduda-duda lang pumasok. Pero ang original, hindi pumasok. Kaya papatak sa ilong, patak sa mata, patak sa tainga, hindi yan nakakasira ng fasting. Dinidetalye ko lang para mas maintindihan nyo. Baka tanong, "Ustad, Ustad, baka makasira ng fasting paglagay ng Vicks sa ulo, o pag-amoy ng Efficascent oil, o kaya pagpapatak sa mata, o paglagay ng ano, cotton bud sa ilong, o pagtusok sa ilong." Walang, pero sa pagwudu, ang nagfa-fasting, kailangan mong magwudu, pero may pagkakaiba ang wudu ng fasting at hindi nagfa-fasting. Pag fasting, lalakasan, ay, pag hindi ka fasting, lalakasan ang pagmumog at lalakasan ang pagsingot. Babalig fil istinshaqi wal madmadati illa an takuna saima, lalakasan mo ang pagmumog at pagsingot ng tubig maliban kung fasting ka. Ibig sabihin, kung fasting ka, magmumog ka pa rin at magsisingot ka pa rin ng tubig, pero hindi lalakasan. Ustad, yung paglalagay ng dextrose, kung ang i-inject sa'yo ay pwedeng hindi ka magutom, sira fasting mo. Naintindihan? Kung ang dextrose hindi ka gugutomin, sira fasting mo. Ustad, insulin, anesthesia, ano pa? Vitamin, o ano mang ini-inject. Okay? Hindi sira ang fasting. Basta gamot at hindi tutulong para hindi ka magutom, hindi masisira ang fasting. Pag nasugatan, Ustad, nasugatan, blood sample, hindi sira ang fasting. Pagligo, Ustad, hindi sira ang fasting. Ustad, alam niyo ba ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag uhaw na uhaw na, sa tanghaling tapat, naliligo siya para mabawasan ang pagkauhaw. So, walang problema. Pag uhaw na uhaw ka. Pero wag ka lang Iinom ka doon. Napasikreto kasi at doon sa pagmumugdi sa wudu, huwag mo lalakasan, baka pumasok.